Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang mukha ng aming mundo. Ang Ebanghelyo sa araw na ito ay mula kay San Mateo, Kabanata dalawampu't tatlo, talata labintatlo hanggang dalawamput dalawa. At ang ebanghelyong ito ay tungkol sa matatalas at masasakit na salita ni Jesus tungkol sa mga Pariseyo. Kaya nga't sinabi niya sa ebanghelyong ito, kahabag-habag kayo mga tagapagturo ng kautusan at mga Pariseyo, mga mapagpaimbabaw. Ang salitang mapagpaimbabaw ay galing sa salitang ipokrito. Ang ipokrito ay salitang Griego at ito ay patungkol sa isang literal na kahulugan. Ang ipokrito ay isang taong nakamaskara upang umarte. Siya ay artista. Ang ibig sabihin kaya siya tinawag na paimbabaw sapagkat kung ano yung ipinapakita niya ay hindi naman talaga ayon ang laman ng kanyang kalooban. Kaya nga ipinakilala ni Jesucristo ang mga Pariseyo. Kapag babalikan natin ang ilang bersikulo bago sa Ebanghelyo sa araw na ito, sinabi niya na ang mga Pariseyo ay pinagpapasan ng mabibigat na dalahin ng mga tao, ngunit ayaw man lang nilang galawin ang kaisa-isa nilang daliri para tumulong sa pagdadala ng mga iyon. Sila ay mga Pariseyo sapagkat pawang pakitang tao ang kanilang magag- mga gawa. Nilalaparan nila ang mga kasuotan, ang mga nilalagay nilang talata sa kanilang noo at braso upang sila ay dangalin.
At malinaw na sinasabi ni Jesucristo ang pagkatao ng Pariseo ay pakitang tao, panglabas, paimbabaw. Kaya ang ibig sabihin ng ipokrito, ng mapagkunwari o mapagpaimbabaw ay isang taong mababaw. At bakit tinawag siyang taong mababaw? Sapagkat ang pagkatao niya ay ayon lamang sa ipinapakita niya sa panlabas. Kulang siya sa, sa lalim, sapagkat kulang siya sa pagtingin sa kanyang kalooban. Ayaw niyang pumasok sa kailaliman ng kanyang puso, suriin ang kanyang mga intensyon. Hindi niya nakikita yun. Kaya nga sinabi ni Jesucristo, sila ay mga bulag. Sila ay mga bulag at mga bulag na tagapagturo. At ang bulag na tagapagturo ay pinapahamak ang kanyang mga alagad, ang kanyang tinuturuan. At bakit nga ba sila nabulag? Sapagkat ang mata nila ay nakatuon lamang sa mga bagay na panglabas, sa mga bagay na nakikita ng iba. Ngunit ayaw nilang ituon ang kanilang mga mata, ang kanilang paningin sa totoong laman ng kalooban, sa totoong kalagayan ng kanilang buhay. Kaya nga, dito sa Ebanghelyo sa araw na ito, tila ba itong mga Pariseo ay hindi nauunawaan ang mga dapat gawin, sapagkat sila ay mababaw. Kaya nga mas mahalaga sa kanila ang ginto kaysa sa templo. Mas mahalaga sa kanila ang handog kaysa sa altar. Ibig sabihin, ng isang taong mababaw, ng isang taong ipokrito, at ng isang taong mapagkunwari, hindi niya alam ang pinakamahalagang bagay. At kapag hindi alam ang pinakamahalagang bagay, sapagkat walang lalim ang kanyang pag-iisip, palaging mababaw. Walang lalim ang pakahulugan niya sa mga nangyayari sa kanyang buhay, sapagkat ang nais niya lamang ay yung panglabas. Kaya nga itong ebanghelyong ito, tayo ay inaanyayahan na imulat ang ating mga mata. Katulad ng mga bulag sa ebanghelyo, tayo ay sumigaw, Panginoon, kahabagan mo kami, sapagkat kami ay makasalanan. At ito ang hindi makita ng mga Pariseo, na sila ay mahina, sila ay nagkakamali, sila ay nagkakasala. Sapagkat ang nais nilang ipakita ay isang maskara na sila ay malinis, mabuti at matuwid. At sa ganitong paraan, napakahirap maranasan ng mga Pariseo ang awa at pag-ibig ng Diyos. Sapagkat ang awa at pag-ibig ng Diyos ay nararanasan sa gitna ng ating mga kamalian, sa gitna ng ating mga kasalanan at kahinaan. Noong tayo ay mahalin ng Diyos sa kabila ng mga nangyari sa ating buhay. At ito ang hindi makita ng mga Pariseo.
Sapagkat ayaw nilang tignan ito. Ang gustong makita ng kanilang mga mata ay yung mga panglabas na kalinisan, panglabas na kaayusan, panglabas na kagandahan. Ngunit lahat sila ay pawang mga maskara lamang. Hindi sila ang totoong nangyayari sa kalooban ng tao. O kaya nga sa araw na ito, nasabi sa atin ng Panginoon, tignan ang mas mahalaga. Ang mas mahalaga ay ang templo kaysa sa ginto. Sapagkat ang templo ay ang tahanan ng Diyos, hindi ang ginto. At sinabi ni San Pablo, tayong lahat ay templo ng Espiritu Santo. Hindi ang ginto, hindi kung anong mayroon tayo, kung hindi kung sino tayo. Ayun ang pinanahanan ng Panginoon. At sabi rin ni Jesucristo, mas nais ko ang habag at katarungan kaysa sa mga handog. Para sa mga Pariseo, mas mahalaga ang handog. Pero para kay Jesucristo, mas mahalaga ang habag. At ang habag na nanggagaling sa Diyos ay habag na ibinibigay kahit wala pa tayong handog. Ang pag-ibig na nanggagaling sa Diyos ay ibinibigay ng kusa kahit wala pa tayong maialay. Ito ang hindi makita ng mga Pariseo na nais ipakita sa atin ng Panginoon sa araw na ito. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.